Tinatamad ka ba magluto at wala kang maisip na ulam? Tapos na problema ka kung kakain ba ng gulay yung mga anak mo, di ba? Try mo tong chicken recipe ko mga tol. Let's go! Yun, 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 yun. Nandito na naman tayo sa episode series natin mga tol. Episode fifty-five, Chicken Nuggets mga tol. Kung gagawa nga tayo ng homemade chicken nuggets mga tol, hiniwa ko lang tol yung chicken breast natin. Bali, hiniwalay ko lang tol yung laman sa buto. Pero pwede naman kayo bumili sa palengke na naka-breast fillet na. So, ganyan lang ginawa ko mga tol. Hiniwa ko lang siya ng cubes. Tapos gagamit pala tayo ng food processor para mas mabilis yung trabaho natin mga tol, diba? So, ayan tol, titimpla lang natin siya tol ng asin, seasoning, pati paminta. Nilagyan ko rin pala siya tol ng sibuyas, carrots, pati patatas. Pwede rin pala ay gumamit dito ng ano, cornstarch o harina mga tol para mag-combine lang yung ating mga ingredients. Lagyan rin pala ako ng mantika mga tol para pampadulas at madali siya mablend, diba? O diba tol, madali lang, para ka lang gumagawa ng lumpiang Shanghai. Pero tol, syempre gagawa tayo ng chicken nuggets dito. At ayun na nga mga tol, pag umabot ka nga pala sa part ng video na to, pa-comment down below naman sa parte ng mundo, parte ng Pilipinas, para alam ko naman sa umabot yung mga vlogs ko, diba? Balik, kinorte ko lang siya tol ng bilog. Pwede naman tol square para mukhang mukhang chicken nuggets talaga. So ayan tol, nilagyan ko siya ng harina para hindi siya masyadong madulas. O kaya pahiran nyo ng mantika yung kamay nyo mga tol para hindi dumikit yung mixture sa kamay nyo. So ayan tol, nagprito na rin pala ako ng ating nuggets dyan. Mukha ba siyang chicken nuggets mga tol? Pero para sa akin mukha siyang kikiam. De, joke lang mga tol. Chicken nuggets yung ginagawa natin. So ayan tol, pagluto na tol, set aside na rin natin yan. Tapos gumawa tayo ng second batch natin mga tol. So pagluto na yan mga tol, set aside na rin natin yan. Tapos tol, gawin natin siyang unique para mas magustuhan pa ng mga bata mga tol. Titimpla natin siya ng pang french fries na flavor mga tol. Meron tayong barbecue flavor mga tol. And then mix, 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 mix lang natin yan mga tol. Tapos next natin dyan tol, syempre yung sour cream flavor natin mga tol. So parehas na ng proseso ang ginawa ko dyan mga tol. Tapos ayan tol, meron na naman tayong another recipe. Pwede pwede mong gayahin to mga tol. O ulam ideas para tol sa mga chikiting mo, diba? So lastly mga tol, timpla natin siya ng cheese powder mga tol. So tol, mapapakain mo na yung mga bata ng gulay na hindi nila nalalaman na may gulay pala yung chicken nuggets sila, diba? Another dish na naman tayo mga tol. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tapos ayan, plating time na tayo dito mga tol. Pwede pwede mong gayahin itong aking simple chicken recipe mga tol, diba? Magugustuhan to ng mga anak mo panigurado, hindi nila alam na may gulay pa rin kinakain nilang manok, diba? Tapos sa mama ng tol na masarap na sausawan, dali na yan.
Yun, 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 tol. Tikman natin yung luto kong healthy na chicken nuggets in three flavors. Unahin natin, tol, yung barbecue flavor, syempre, di ba? Parang french fries lang yan, tol. Mmm. Barbecue yan, tol. Next natin, tol, yung sour cream. Ayun, sour cream. Sauce na siya, ano, tol. Meron akong sauce ng pang nugget sauce, tol. Mmm. And tol, lastly, yung no, cheese flavor, di ba? Lahat tayo favorite yung cheese, di ba? So, tol, tikman natin. Mmm. Ayun, tol. Sarap!